Sa totoo lang, kung meron mang dapat sisihin kung bakit naghihirap pa rin ang Mindanao hanggang ngayon, hindi naman uh, siya nga eh na naging presidente, no? Uh, naging presidente, anim na taon, walang nagawa. So, uh, tigilan na niya yung mga pakulo niya para maiwasan yung mga pananagutan niya sa taong bayan, no? Dahil wala naman talaga siyang nagawa sa panahon niya. Ang laki-laki nga ng kanyang, um, ang laki-laki nga ng, ng nakuha, no, na nakuha niyang ganansya nung panahon na siya ay presidente. So talagang dapat nag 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 uh, nag-redound ito sa Mindanao, pero hindi, 'di ba? At malaki ang kasalanan niya sa mga biktima ng extrajudicial killings. Yun ang malinaw. Hindi katanggap-tanggap na ginagamit niya ngayong panangga ang Mindanao region. Kasi gayong nung panahon niya, napakaraming kaso ng paglabag sa karapatang pantao, nagpataw pa siya ng martial law at nagpasara ng mga eskwelahan ng mga lumad. Kaya uh, kay Duterte, harapin mo ang I C C, harapin mo ang mga biktima ng extrajudicial killings, at harapin mo ang mga biktima.